So kini shout out sa mga nagpalit og mga sakyanan, ara lang giparking sa kalsada, kilid sa kalsada. Di nagsakripisyo ang mga tawo moagi kay nagtraffic kay tungod na parking-parking mga sakyanan ninyo. Niagi mi dito, mga parking ang mga motor, mga tricycle, mga sakyanan. Nya tuod nag-traffic. Nako. Di ulan-ulan pa. Na kini lang ako advice sa mga mahilig mo palit og mga sakyanan, i-sure nga maka parking og sakto ang inyong sakyanan o dili ay mo pagpalit og sakyanan kung wala mo'y ka parkingan. Mm, tuod man magpalit-palit mo og sakyanan, wa mo'y kaparkingan, gigamit yung parking area ang karsada. Hmm, di isab na maayo ha. Di sakripisyo ang namuagi. Kasi nagdali, di na magdali kay naay mga sagabal di sa tapling karsada. Hmm. Mo'y advice ako ni sa mga mahilig mo palit og sakyanan, be sure nga naa mo'y parking lot sa inyong balay. Mm, dili kay ang kalsada mo ninyo parking area. Hmm, tukod ta na.